Nagbigay ng opinyon si Boy Abunda na kilala bilang King of Talk tungkol sa isyu ng concert na kinasangkutan ng aktres na si Julie Anne San Jose. Isang video ang nag-viral kung saan makikita si Julie Anne na nagpe-perform ng kantang Dancing Queen sa harap ng altar ng Nuestra Señora del Pilar Shrine sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ang kanyang suot na high slit gown ay pinuna rin ng mga netizen. Ayon sa mga ulat, ang nasabing pagtatanghal ay bahagi ng isang benefit concert. Sa pinakabagong episode ng programa niyang Fast Talk with Boy Abunda, pinuri ni Abunda ang hangarin ni Julie Anne na makatulong sa isang maliit na simbahan sa kabila ng kanyang kasikatan sa industriya ng musika. "Nakakabilib lang nung pinanood ko yung video, si Julie Anne San Jose kasi for her stature, and she's one of the biggest talents in the music industry today, sa kanyang stature sabi ko parang nakakabilib naman tong si Julie Anne. She still does these fundraisings for churches," saad ni Abunda. "I don't know how to say this. Hindi siya namimili ng tutulungan. Iyon ang dating sa akin." Inamin din ni Abunda na sang-ayon siya sa reaksyon ng publiko ukol sa venue ng concert. "I know it was wrong, ako rin, I agree with the public reaction na parang inappropriate yung venue. Nandoon lahat yun, agree ako doon," dagdag niya. Naalala rin ni Abunda ang kanyang karanasan bilang manager noong siya ay kasama ang kanyang mga talento sa isang concert sa Bicol. Sa kanilang pagdating sa venue, natuklasan niyang ang concert ay itinakdang gaganapin sa loob ng simbahan, kaya't nagpasya siyang lumipat sa labas. "Dumating kami doon sa venue on the day of the concert, simbahan po ang venue. And ending po noon hindi kami nag-perform sa simbahan. I demand na doon ho kami sa labas," kwento niya. Sinabi rin ni Abunda na hindi pa niya nakakausap si Julie Anne ngunit binigyang diin ang mga on-ground realities na kinakaharap ng mga artista. "I haven't spoken to Julie, kasi pwede ring dumating ka, nalaman mo na sa loob ng simbahan, do you actually have the time to change your repertoire, to change your clothes? I am not making excuses, I am just saying na may mga on-ground realities po lalo na para sa artista," aniya. Dagdag pa niya, "For everything that had happened, lahat ng leksyon na natutunan, makikita ho natin na lahat ng gumalaw na tao dito sa kwentong ito ay may magandang intensyon at may magandang puso." Ipinakita ni Abunda na ang isyu ay hindi lamang simpleng usapin ng venue kundi pati na rin ang mga saloobin ng mga tao sa likod nito. Sa kabila ng mga batikos, nananatiling nakatayo si Julie Anne bilang isang artista na may malasakit at hangarin na makatulong. Ang kanyang pagkilos ay patunay na ang tunay na diwa ng isang artista ay hindi lamang sa kanyang talento kundi pati na rin sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa komunidad.
Sa mga ganitong pagkakataon, ang mga pagkakamali ay nagsisilbing aral hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa iba pang mga artista sa industriya. Sa huli, ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng tamang pagdedesisyon sa mga pagkakataong may kinalaman sa pampublikong pagganap, at ang pang-unawa sa mga pagkukulang ng bawat isa sa atin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?